Good morning mga ka-farmers, mga kalodi. Pasilip ko sa inyo itong nagtanim kami ng atsal, bell pepper. Ang variety nito is Emperor F1. Swiss Company. Ganyan lang kasimple magtanim ka-farmers, oh. Mga ka-idol ko dyan, mga silent viewers. Ang distance niya sa row, puno to puno is 20 inches. 20 inches ang distance sa pagtanim ng atsal. Ang row to row, dyan hanggang dito, 2 meters and 1/2. Ganyan lang mga ka-farmers, oh, pagtanim. Kunti lang tong taniman namin sa atsal. Mga 5,000 holes siguro. Daming patay sa ano, sa punla.
Wala na kaming nagbasal kasi baka masunog yung ano niya, yung puno. Drenching na lang. Urok muna, tapos ilagay yung punla sa gitna ng ano. Simple lang mga ka-farmers magtanim ng atsal. Hindi hassle. Hanggang dito na lang mga ka-farmers, mga ka-idol ko. Paki-share na lang and like and subscribe. Thank you.